Donald John Trump ang naging ika-45 presidente ng Estados Unidos mula taong 2017 hanggang taong 2021. Sa kasalukuyan ay balak na tumakbong muli sa nalalapit na halalan. Ilang araw bago ipahayag ng Partido Republika ang pag-endorso sa kanilang kandidato sa pagkapangulo, ang kontrobersyal na ex-president ay haharap at magsasalita sa rally ng Pennsylvania, isa sa mga estado ng Amerika na may pinakamaraming populasyon. Makasaysayan ang lugar dahil sa dito sumabog ang Civil War at dito rin naisulat ang Declaration of Independence ng Amerika. Mga alas 6 ng hapon nakatakdang magsalita si Trump sa siyudad ng Butler sa harap ng libo-libong mga taga-suporta. Lingid sa kanyang kaalaman na ilang minuto lamang ay magbabago ang takbo ng kasaysayan ng bansa. Eksaktong 6:03 p.m. noong umakyat sa entablado si Trump habang inaawit ang kanta na God Bless America. Matapos ang panguna, habang nagsasalita ang dating presidente, mga 6:11 p.m., isang tunog ang kanyang narinig sa kanyang kanang tainga. Ngunit dahil sa ingay ng mga dumalo, tila hindi nito pinansin na bala pala ng isang AR rifle ang humagip sa kanyang muka. Sa isang iglap, isa pang putok ng baril ang narinig. Nasaksihan ng mga nasa likod ng entablado ang paghawak ni Trump sa kanyang tainga at bigla itong yumuko. Tumulo ang dugo mula sa gilid papunta sa kanyang pisngi. Mantakin mo kung gumalaw lang ito ng kaunti, san kaya siya pupulutin? Ilang putok ang narinig mula naman sa sniper ng Special Service na nakaistasyon sa taas na pumatay sa pinaghihinalaang namaril. Habang nagtakbuhan sa tabi ni Trump ang mga tauhan ng US Secret Service upang ito ay protektahan. Matapos ang mga 6 na putok, isang 20 taong gulang na lalaki na si Thomas Matthew Crooks nakatira sa bayan ng Bethel Park, doon din sa Pennsylvania, ang nakabulagta. Napatay din ang isang taga-suporta at dalawa ang nasa ospital at kritikal ang kalagayan. Ayon sa mga ulat, ilang minuto bago magsimula ang pagsasalita ng presidente, namataan ng mga dumalo ang isang lalaki sa itaas din ng bubungan. Ilang metro ang layo sa rally. Pero akala nila ay isa din itong supporter, kaya hindi na pinansin. Marami ang naniniwala na malaking gulo ito dahil sa ang anak ni Trump na si Donald Jr. ay nagpahayag ng matinding galit laban sa kabilang partido. Ganun pa man, kumpirmado na ligtas ang dating Pangulo. Pero isang investigasyon ang ilulunsad dahil sa malagim na attempted assassination.
Malaki ang implikasyon nito sa mga pinaglalaban ni Donald Trump sa Amerika, kasama ang Second Amendment ng Estados Unidos, ang karapatan ng bawat mamamayan na maghawak ng baril, ang kanyang plano na itigil ang giyera sa Ukraine, at ang pananaw nito sa China hinggil sa nagaganap sa West Philippine Sea. Ano kaya ang kahihinatnan ng politika sa Amerika? Maging mitya kaya ito ng mga pagbabago o mas lalong lumala ang katayuan ng bansa? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba?